Um, um, exclusions have been approved by PAGCOR. It is ongoing. And uh, maski po mag-request muli ang pamilya or yung mismong naglalaro or yung excluded na siya'y gusto maglaro muli, hindi po namin uh, pinapayagan at pinapahintulutan ito. At uh, we abide by the one-year rule kung saan matapos ang isang taon, doon lang namin i-evaluate kung karapat dapat kang maglaro muli. With regard to the uh, tools, uh, dahil lang po sa bago lamang ang online gaming, Congressman Diokno, ngayon pa lang po lumalabas ang mga produkto ng mga software developers. At uh, magandang balita po ay nagprepresenta na ang ilang mga vendor sa PAGCOR ng mga A I-powered tools. Kung saan una, meron na pong self-exclusion buttons. Pangalawa, pwede na pong ma-monitor or matrack ang uh, playing habits ng mga consumers. Kung saan, kung makikita ng uh, software o mamomonitor sa software na mas malaki ang natatalo mo sa iyong pagkapanalo, malaki na ang dinodeposito mo compared to your average deposit, then automatically you will be your account will be suspended and reviewed. So, we're expecting, Congressman Diokno, sa mga susunod pong buwan ay baka po makapag uh, tie up na po kami dito sa mga software companies na ito para po magamit na natin itong mga A I-powered tools na to. And more importantly, meron na pong E K Y C sa pangkasalukuyan doon sa pinakikita sa amin. Magiging stricto po, mas lalo ang inyong submission ng mga forms uh, or sa registration ng isang player. At uh, doon po ay maiiwasan din natin ang paglalaro ng mga minor de edad. Para nang sa ganun ay masunod yung twenty-one years old and above na requirement po ng PAGCOR.
Last question, uh, Madam Chair. Kaya nga po kami sa Akbayan ay naghain ng isang uh, kontra-isugal bill dahil uh, nakita namin yung pangangailangan na magkaroon talaga ng mga mahigpit na regulasyon para naman hindi mapunta sa online gambling addictions, lalong-lalo na ang kabataang Pilipino. Would you support the bills that we have filed in terms of strict regulation of online gambling to make sure that uh, this will no longer be a question of um, administrative change, but rather nakataga na sa bato ang mga restrictions on online gambling?
Oh, I, I would like to answer in the affirmative, uh, Congressman Diokno. Uh, ako po, kasama ng buong PAGCOR team, ay naniniwala na Meron pa pong ah, dapat na mga gawin ah, para lalong higpitan ang mga regulasyon at struktura na nauukol sa online gaming. Kaya ako po'y kasama ninyo doon sa inyong ah, proposal o sa proposed bill ninyo na hindi lamang dapat per administrasyon kundi isang batas na magtatakda ng mas mahigpit pa pong regulasyon na nauukol sa online gaming.
Maraming salamat, Chair Tengco. Thank you, Madam Chair.
Salamat din po sa pagkakataong makapagpaliwanag at sumagot sa inyong mga katanungan. Congressman Joe.
Thank you very much, Representative Diokno. Thank you very much, Chairman Tengco. Uh, we'll move to the next interpellator from the part of the majority, Vice Chair Brian Poe.
Magandang umaga po, Chairman. Um, and uh, Chairwoman, thank you for recognizing me. I don't envy uh, your do- your job, uh, Mister Chair. Um, you are tasked with regulating a very controversial industry, and uh, and so I filed a House Resolution, House Resolution forty, calling for an investigation into online gaming. Um, if I'm not mistaken, PAGCOR has a Compliance Monitoring and Enforcement Department, or C M E D. Uh, PAGCOR uses this to investigate complaints, conduct surveillance, issue cease and desist orders uh, to illegal operators. May I ask, how many people are on this team and uh, magkano ba yung pondo na binibigay natin uh, para sa team natin?
Uh, isa po sa ah, magandang umaga po, Congressman po. Um, isa po sa pinakamalaking departamento sa corporate side ng PAGCOR sa pangkasalukuyan ay yung C M E D na binanggit ninyo. Ang pangunahing layunin po, the, the main purpose of the C M E D group is to be able to monitor and enforce all the different regulations and all the different uh, requirements uh, a PAGCOR licensee should comply with. And um, um, as to the budget, I am not very sure exactly how much, but I can tell you one thing. It is one of the biggest uh, um, uh, departments we have in PAGCOR. And in fact, I have, uh, during my term, uh, strengthened the department because of the belief that uh, that department uh, is the one that should really be looking after all our licensees. They take charge in um, uh, monitoring the operations of land-based casinos and also online gaming sa pangkasalukuyan. Uh, sila po ang tumatanggap ng mga complaints. Um, iniulat ko na rin po ito nung nakaraan. Nag-a-average po siguro sa dalawang libong sulat ang natatanggap ng PAGCOR buwan-buwan. Uh, tungkol sa mga complaints nila sa iba't ibang aspeto ng mga licensees natin. Pero gusto ko po sanang mabigyan ng diin at bigyan ng pansin ng committee ito sa dalawang libong sulat na tinatanggap ng departamentong tinutukoy nyo, C M E D. sixty-two percent po ng mga reklamo at sulat na natatanggap namin ay nauukol sa reklamo laban sa mga operator na hindi po nasasakop ng PAGCOR. So doon lang po ay makikita na natin na mahigit po animnapung porsyento ng complaints ay tungkol sa mga operators na hindi po lisensyado ng PAGCOR. Ang nagiging pakinabang lang po namin dito ay nakukuha namin yung pinaka-U R L or yung address ng illegal, uh, operator na kanilang rinireklamo. Kaya po, uh, doon po, kaagad naman namin rinireport ito sa D I C T at sa N T C at C I C C, gayon din naman sa P N P Anti-Cybercrime para po maaksyon na nila. At, uh, to the credit of the, the, the agencies or the department that I had mentioned, of the eleven thousand eight hundred illegal operators that we have, uh, referred to them, meron na pong walo, siguro po nasa almost eight thousand po ang natanggal na nila sa, uh, na illegal operators. Unfortunately, Congressman po, eh, kuminsan po may mga ibang enterprising illegal operators, magpapalit lang po ng pangalan. Kuminsan ay magdadagdag lang ng isang letra o isang numero, tapos tuloy na naman yung illegal nilang gawain. So it is a cat and mouse situation, but, uh, I again, I would like to inform you, Congressman po, na aktibo po ang PAGCOR, ang C M E D, gayon din po yung mga ahensya at departamento ng gobyerno na nabanggit ko sa pagtutugis at pagsasara ng mga illegal gaming sites.
Uh, maraming salamat po. Um, the only reason why I asked was because, syempre, ang daming uh, illegal online gambling operations na illegal online gambling operations that have been able to slip through the cracks, no, of our uh, regulatory body. So sana, if we can strengthen and enforce the C M E D, uh, then hopefully we can look into this further and uh, and we can capture uh, the sixty percent remaining unregistered. Uh, my second question is, does PAGCOR keep a list of companies that are monitored for potential illegal online gambling activities? Or how many companies are in this list?
Meron po kaming ah, kasama po sa ah, tungkulin ng C M E D, Congressman po, ay ang pagtatag namin, pagtatatag namin ng isang grupo na wala pong ginagawa maghapon kundi maghanap lamang ng mga illegal na site. At ah, yan po ay, sabi ko nga, eh, wala naman kaming kapangyarihan kami ang magpasara. Um, yun po ay gusto kong liwanagin dito na wala po sa kapangyarihan ng PAGCOR na magpasara ng mga illegal na site na yon. Ang amin pong ginagawa ay iniipon namin lahat nito everyday at kaagad naming pinapadala ang mga pangalan ng mga site na illegal na ito sa D I C T, sa C I C C, sa N T C, uh, P N P Cybercrime Group, at gayon din po sa N B I. So, yung pong C M E D na tinatanong ninyo kanina, yun po ang isa sa mga pangunahing tungkulin nila sa pangkasalukuyan. Hanapin, i-identify, at pagkatapos i-report kaagad ito sa mga concerned department at agencies po ng pamahalaan.
What is the process for issuing a cease and desist in that case?
Ah, ang totoo po, pagdating po sa illegal, ah, Congressman po, wala pong proseso.
Opo.
Ang, ang meron pong may karapatan dyan, wala po sa PAGCOR yung ano. Ang amin pong gawain, uulitin ko, susulat po kami sa um, D I C T, C I C C, P N P Anti-Cybercrime, N B I, at pagkatapos sila po ang talagang tumutugis at humahanap ng paraan para maisara itong mga illegal na ito. Kami po eh, ang role namin eh, tumulong lang to identify. At doon, hopefully, ay sila na po ang makakapagpasara nung nasabing mga illegal sites na ito.
Since nabanggit niyo po na kasama sa tungkulin niyo po yung pag-identify ng mga kumpanya na illegal ang uh, online gambling operations nila, um, let me know if any of these companies sound familiar po. Uh, you may have uh, investigation already into it. Uh, V-Show, uh, which is a corporation operating an online platform or application known as Popo Live. Um, another, yes, another is F M one zero three nine Company Limited, uh, operating under the application of Balo Up Pro.
Illegal po yan. Illegal din po yan.
Uh, another uh, operating is Tap Vone, uh, application operating in the Philippines under the name of Vone.
Illegal din po yan.
Uh, another is Yulo Network Technology, um, operating under the application of or platform of Awas.
Illegal din po.
Another uh, company is Sinin Technology Corporation Limited, uh, operating as an online live platform called Nikki Live.
Illegal po.
Another is Bit Hong Kong Limited, under the online application of Gem Gala.
Illegal po.
X Travel Entertainment uh, Limited, operating under the name Hime.
Illegal po.
And last on this list is Party Joy Limited, operating under the application HiChat.
Illegal po.
Uh, Mister Chair, are you aware that these companies continue to operate?
Yes, uh, Congressman Poe, I had mentioned earlier, they are part of the close to twelve thousand illegal sites that we have reported to the respective agencies and department that I had mentioned earlier. And to the credit of these departments, D I C T, C I C C, P N P Anti-Cybercrime, the N B I, we they had put down eight thousand of the almost twelve thousand illegal sites that we have reported to them.
Opo, napakaraming illegal online gambling sites.
Kaya po yun ang binabanggit ko, Congressman Poe. Natitiyak ko sa inyo, mas marami pong illegal kesa sa legal sa pangkasalukuyan. Kaya po yung nadidinig nating mga kabataang nag- nalululong, mga na-addict, natitiyak ko po sa inyo dahil walang regulasyon ang mga illegal na mga kumpanyang ito, maliwanag po, yun po ang cost ng malaking problema ngayon ng online gaming industry dito po sa ating bansa.
Opo. Opo. The reason why I bring this up in this hearing today is because, one, these uh, companies seem to continue to be operating. Tama naman po sa alam ko, uh, the information was already passed on to G A B, and that G A B has passed on uh, information to the C I C C as well as the N B I. In fact, I have with me copies of the complaints submitted to the N B I last June, as well as copies of the complaints against these companies.